Ano ang takot mo sa puso? Ano ang pangamba mo? Sa mga panahon na tila ba nadidiliman ang iyong buhay o kaya naman nagdidilim ang iyong paningin, hindi mo alam kung ano ang gagawin, ito ang baunin mo. The Lord is my light and my salvation. Sa tiyak na kapahamakan, ililigtas ka ng Panginoon. Sa panahon ng kasalanan at tukso, ililigtas ka ng Panginoon. Siya ang ating tanglaw. Jesus is the light of the world. Sa liwanag ng Panginoong Kristo, lahat ng nadidiliman sa ating kalooban, sa ating pag-iisip, at sa ating kapaligiran ay magkakaroon ng kaliwanagan. At ang liwanag ni Jesus ay isang uri ng liwanag na nagliligtas. Hindi lang basta-basta nagbibigay tanglaw, kung hindi ito ay nagdadala patungo sa ating kaligtasan. Kaya naman sa tuwing nasa punto tayo ng buhay na hindi natin alam kung saan tayo pupunta at kung ano ang ating gagawin, manalangin tayo at sabihin, "Jesus, ikaw ang aking liwanag. Jesus, ikaw ang aking kaligtasan. Sa iyo naroon ang kapayapaan. Sa iyong mga kamay naroon ang aming kaluwalhatian." Manalangin tayo.